<clears throat> Magandang araw mga kaibigan. Kumusta na po kayong lahat? Well, ah, katatapos lang nila former Speaker Alvarez, sila Attorney Ferdinand Topacio ng Citizens Crime, Crime Watch, uh, Attorney Bondoc, na nag-file ng kaso laban kina SpeakerRomualdez, Congressman Zaldy Co, Manix Dalipe, and Stella Quimbo sa Ombudsman. Ah, uh, ewan ko, twelve counts ba yata yun? Ng, yung sa insertion nung sa G A A twenty twenty-five. twelve counts of falsification yata ang kaso. Hindi ko na maalala. Of legal documents, et cetera. Ganyan-ganyan. Mukhang sakit na ulo ni Congressman Romualdez. Nakakatawa kanina habang nanonood ako ng mga live na vlogs ng mga vloggers. Grabe, no? Iba-iba pala yung, kala ko yung mga bata lang nagba-vlog. Dami, may mga may edad na rin. Sila Boss Badong, B M R, ando doon kanina. May mga hindi rin ako kilala. Talagang makikita mo, may mga edad na sila. Siguro kung ako hindi P W D, ando doon din ako malamang. Wala. Masarap abangan itong mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Sana, pagdasal natin, tutukan natin tong vice cam na to na sana hindi mabasura sa ombudsman yung kaso. Sana mapagtagumpayan nila Speaker, uh, Congressman Alvarez at Attorney Topacio, Attorney Bondoc tong kaso. Kaya sa isang banda naman, itong mga press conference din kanina yung mga aso ni Congressman ano, Congressman Romualdez. Diversion daw itong timing ng pagsasampa ng kaso kila, kila Speaker, et cetera, et cetera. Eh, sino bang, ano, sino bang naunang gumawa ng diversion tactics? Sila nga itong mga hari ng mga diversion tactics eh. Remember, a day before the signing of the impeachment, lumabas yung kautusan ng Korte Suprema na nagpapa na nagsasabi na pinagpapaliwanag sila SpeakerRomualdez, uh, Senate President Escudero, tsaka si E S Executive Secretary Bersamin tungkol dun sa BICAM na blanco, di po ba? Sa iniha, hinain nila Attorney Rodriguez. Nung lumabas yung kautusan na yun ng Korte Suprema, kinabukasan na impeach si V P Sara. May two hundred fifteen congressman na pumirma raw sa pangunguna ni Congressman Marcos, yung anak ni B B M. Tawa-tawa nga eh, di ba? May nabasa ako na column ni Rigoberto Tiglao na pinagtatawanan si President B B M dahil hindi raw niya nalalaman tungkol kung ano yung ibig sabihin ng impeachment. Kung kaya mali rin yung naituro niya dun sa kanyang anak. Sinasabing porke andyan dyan na yung impeachment, eh gawin mo na yung nararapat, gawin mo na yung trabaho mo, hindi mo na mapipigilan yan, ganun, ganun, et cetera, et cetera. Eh andyan dyan yun, hinain yun, hindi naman para sang-ayunan mo na lang eh. Meron kang freedom to examine the complaint. Sang-ayon ka ba o hindi? Ano tingin mo? Sang-ayon ba ka, sasang-ayunan kaya ito ng iyong mga constituents? Di po ba? Karaming karaming impeachment complaint na, na basura lang eh. Ngayon sasabihin ni B B M, andiyan dyan na yan, kailangan talina ang kamay ng mga congressmen tsaka Senado, kailangan nilang trabahuin na yan. Ganon-ganon na sinasabi niya. Eh kung walang pumirma two hundred fifteen na congressman, di wala na yan. Basura na yan sana, di po ba?
Oh. Nung panahon ni G M A, ni Gloria Macapagal Arroyo, halos taon-taon may impeachment na complaint na pinapasa sa Kongreso. Yun nga lang, hindi lumulusot dahil walang, walang nangyayari dun sa Committee on Justice. Walang sumasang-ayon ng mga congressmen. Hmm. Hawak sa leeg, ika nga. Di po ba? Kaya natatawa sa kanya si Bobby Tiglao. Wala raw nalalaman sa impeachment itong si President P B M. Samantalang, nung senador siya, nasabak na rin siya sa impeachment trial. Tapos sasabihin niya, ang boto nga niya, no, eh, di po ba? Eh, trial yata yun ni, ano, ni Chief Justice Corona. O eh, bakit siya hindi siya sumang-ayon, di po ba? Oh. Ang verdict niya, ang, ang decision niya, no, hindi guilty. Pero yung ibang kasamahan niya, guilty ang desisyon. Kaya nga na, natanggal si Chief Justice Corona. Pinagtatawanan lang siya. Talagang malalaman mo, talagang yun ang pakay talaga nila. Gusto nila talagang ma-, matanggal sa pwesto si Ma'am V P Sara at bukod sa matanggal sa pwesto, eh, ma-disqualify siya to run public office, to hold public office in the future, permanently. Kaya ang daming ang ano eh, ang daming ang, itong mga aso ni Tamba, kanina sa press conference naman, may nagtanong, yun nga, kung magre-resign daw ba si V P Sara, paano na? Di, di mababaliwala na yung ano, yung, yung impeachment. Sabi niya, dalawa yung complaint nila na ano, ng prayer daw nila doon sa complaint nila. Una, maalis sa pwesto si V P Sara. Pangalawa, eh, to disqualify her to hold public office permanently. So, gusto mangyari nila Representative Chua at saka ni Acidre, yung dalawang papogi na spokesperson yata yun ni ano eh, Speaker Tamba eh.
Yan ang sinasabi ni Congressman Chua. Dapat daw, even if mag-resign si V P Sara, ituloy yung trial ng impeachment para hindi na makatakbo. Oh. As hindi na makatakbo sa kung anumang sasama, sasalihang eleksyon ni Ma'am V P Sara. So, yun talaga ang pakay nila, di ba? Alam na alam na natin eh. Kasi nga, yung boss nila ayaw nang may kalaban. Dahil alam niya, pag may kalaban siya, tagilid na siya kahit na sino yatang Poncio Pilato ilaban mo ron. Eh may laban. Maaring manalo, maaring lumusot. Kahit pa sabihin mo walang makinarya, walang pera yung kalaban niya, eh pwedeng lumusot. Kaya ngayon pa lang, ginagawa na nila ng paraan. Tingnan mo yung tatakbo sana na kalaban niya dun sa Leyte na ano, na disqualify ng Comelec. So wala na naman siyang kalaban ngayong darating na twenty twenty-five election. O, natural, panalo kaagad siya, di po ba? Dahil wala siyang kalaban eh. Pabotohin lang niya yung mga kaalyado niyang mga bayaran doon, eh di tapos na ang boxing. Ganyan, ganyan lumaban si Tambaloslos. Hanep. Sa isang banda naman, maiba naman tayo ng topic. Ito namang impeachment trial ni Ma'am V P nga. Sila Senator Pimentel, Koko Pimentel, nina na-interview ni Manong Ted Failon. Parang sa pagkakabasa ko, parang atat na atat siya na magkaroon ng trial na sana. Baga, parang gusto niya, inuudyok niya si P B B M na magpatawag ng special session para matalakay na itong impeachment trial. Sangatan na lang daw ng mga, kunyari, importanteng bill na dapat maipasa. Baga, papalusot na lang sila, di po ba? Kasi nga, sabi ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio, hindi po pwedeng magpatawag ng special session para lamang talakayin itong impeachment trial.
Pwede lang yon kung mag, may mga bills na dapat nilang madaliing maipasa, tsaka lang sila pwede magpatawag ng special sessions. Ang gulo eh, di ba? Halatang, halatang si Pimentel may galit pa rin talaga sa mga Duterte. Eh, wala eh. Kampiyan ba naman niya si Pacquiao eh. O ano ngayon si Pacquiao? Kakampi na nung ano niya. Kakampi na nung kalaban niya dati, di ba? Himod puwit na rin. Kasangga na ni B B M. Nasa ticket na ni B B M. Yan ang mga may palabra, no? May mga dignidad ba yan ganyang klaseng tao? Magaling si Pacquiao sa larangan ng boxing. No doubt about it. Pero yung pagkatao niya, ewan. Mangga rin, manggagamit din. Panahon ni Duterte, panay ang, panay ang siksik niya, panay ang dikit niya. Nung pababa na si Duterte, tinitira na niya si Duterte. Kasi nga, hindi siya ang ba-, hindi siya ang pambato ni P R R D para sa pagka-presidente. Akala naman niya, porke sikat siya, mananalo siya bilang presidente. Ano nangyari sa kanya? <laughs> Laglag. Oh. Tapos ngayon, gustong makabalik sa Senado. Kakahiya. Anyway, pakinggan po natin itong mga pahayag nila former Speaker Alvarez tungkol sa kaso na isasampa nila, sinampa nila kila SpeakerRomualdez at iba pa. Pati si Quimbo nadali, <laughs> nasama na. Kala ko ba eh, papasalamat sila, heroine daw, heroine si Quimbo. Dahil, dahil kay Quimbo, inamin ni Quimbo na may mga blanco talaga sa BICAM report. O, ngayon, damay ka na. O, nam-, pag nakulong ka, namnamin mo yung mga luxury bag mo dyan sa kulungan. <laughs> Ay, ay, ay. Anyway, nandito na lamang po. Kung ano pong mga suggestion nyo, comments nyo, sa usapin na ito, eh, paki-comment na lang sa ibaba. Paki-like and subscribe na rin po, mga kaibigan. Sana ay tangkilikin nyo naman itong aking video. At nang dumami-dami tayo. Maraming salamat po, mga kaibigan. Bye-bye!
Nung una, ang sana inisip namin, yung violation lang ng revised penal code. Ngayon, may nagsabi na sa dami ng nilabag na batas, eh bakit hindi natin i-file lahat ng kaso na po pwedeng i-file? Kaya uh, napagdesisyonan ng grupo na pumunta rin dito sa office ng Ombudsman upang i-file yung mga uh, kaso na nilabag nila sa anti-graft law.
Ano yun exactly, sir?
Uh, I think Section three E.
Congressman, pwede pa natin mabanggit kung ano-ano po yung mga kaso po na sinampa po natin?
Uh, yung una, siyempre, yung falsification ng legislative document. Dito naman sa Ombudsman, yung violation ng Section three E kung saan ay sinasabi na kung merong kang ginawa na uh, dihado yung gobyerno, no, at nawalan yung gobyerno, ay po pwede kang kasuhan.
Ano ba yung ginawa nilang nagpadehado sa gobyerno?
Oh, ano yung ugat nito, sir?
Eh, yung pagsingit ng, uh, imagine, two hundred forty-one billion pesos. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na kinorek ng Technical Working Group. Mahirap po, ang laki ng amount involved.
Ito ba yung mga blanks? Yes. four hundred forty-one?
Opo, opo, yan ho, yan yun.
Binilang niyo po yun, parang kinompute niyo lahat.
Marami yung blanco na yon. Ngayon, nung tinignan namin ano yung mga nilagay nila doon sa blanco, tinotal namin, umabot sa two hundred forty-one billion.
Sir, bakit po twelve yung counts ng uh, falsification of uh, legislative documents?
Palagay ko, mas magandang sagutin ni Attorney Topacio yan kasi siya naman yung lead counsel.
Mm. Uh, well, kaya po twelve counts yan ay twelve times po nilang pinunuan yung mga blanks. Yun po ang inapprove ng BICAM ay zero, nakalagay zero. Dapat po yun pagdating sa Pangulo, zero din. Hindi pwedeng palitan yun unless may typographical error, maling spelling, maling formatting, or misspelling. Yun lang po ang kailangan o wrong grammar. Hindi po pwedeng ilagay yung zero, gawin mong ninety billion or eighty billion o kahit ten thousand pesos po, hindi nyo pwedeng gawin yun, kahit piso nga eh, basta zero. So twelve times po namin nabilang na meron pong ganong insertion, yung singit, oo. Ibig, ibig po sabihin, si SpeakerRomualdez ay mahilig sa singit.